Ka-cut ko ha.
Sige, sige.
Kung kaya ng nail cutter. <laughs> Ayan o, ayo. Oh, kaya naman.
Kaya. Pinagugupit ko nga yun sa anak ko yun. Wag na, antayin nyo na. Tayo malapit na eh. <laughs> Ito nakakahiya kasi ang haba-haba.
Tama po yun. Pag kayo may plano magpalinis, huwag niyong papakailaman yung kuko nyo. Kasi ako, mas gusto ko yung hindi napapakailaman.
Oo.
Kahit madumi pa yan, okay lang. Mas mahirap pong maglinis. Ayan, ayaw niya ng kagatin.
Ayaw na.
Kasi baluktot na po.
Oo.
Bawasan ko muna yung sa gilid.
Ibaba. Oo.
Dito. Sakit, ma'am?
Hindi.
Sorry, madam. Okay, ka-cut ko na ulit. Pwede na. Grabe ang kapal, oh. Ma'am, relax mo lang, ma'am.
Okay.
Oh, yan.
Baka kasi hindi mo makita eh.
Hindi, ma'am. Kayang-kaya ko yan. Mas mahirap pong linisan pag naninigas. Ayan.
At 3 buwan. <laughs> At tatlo ba? March, April, May, June.
Ma'am, relax mo lang.
Okay.
Sige pa, relax pa. Yan. Hindi, ito lang po yung bigat.
Ayan.
Yan. Ayan mo lang to, ma'am.
Okay.
Balikan ko po yan. Ay, sorry po. Wala. Hindi, ma'am. Sige lang po. Ako na po bahala. Ako na yung sisilip.
<laughs>
Sakit, ma'am?
Hindi.
Sorry.
Okay.
Sorry, madam. Hindi sumama yung dry skin mo. Ngayon yung sumama. Pero konti lang po.
Ayaw kasama.
Ay, sumama eh.
Makati siya.
Pag ako may ano sa puso, nako.
<laughs>
<laughs> Nakakagulat ka. Bawasan ko pa po, ma'am.
Sige, sige. Ah, kapal ina.
Yung biglang tahi-tahimik, bigla siyang sisig.
Ano gagawin? Baka itulak.
No, ay naka.
Ay, ay, ay. <laughs> Tulog na, ang bebe. Tulog na.
Oh. Ah, ah, ah.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Sure, ma'am.
Oo, sige. Ayan.
Ay, ito,
Makapit yan, ha?
Ay, sorry.
Na. Opo, opo. Okay naman na po. Lilinisan ko na lang. Tanggal ko na yung nahugot ko na yung nandun. Ito pa pala.
Ah, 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 oh.
Gusto mo yata maging manicurista, ah. Tinatarget mo yung panlinis ko, ah.
Tinuturo. Daddy.
Ano tawag si Daddy? Sige, gusto mo. Show mo kay Daddy. Dali. Show mo kay Daddy.
Doon sa unahan?
Opo, sa may gate po, banda. Nang ano niyo po yon? Sa may gate?
Ah, nadaan natin, Nay.
Nadaan na, nadaan.
Solid. Pagkalinis lakad eh.
O, para ma-break in.
Oo, nang malaman kung natanggal ba o hindi.
Kung ano.
Ba?